Mga idol, mga kamintin. So trivia muna tayo, mga kamintin, mga idol. So mutuo ba mo na naay tao niabot og nine hundred sixty-nine years old? So dili lang eighty years old, ninety years old, one hundred years old, one hundred twenty years old, one hundred fifty years old. So naay mga niaging tao na niabot nung ingana ang pandigaron na nine hundred sixty-nine. Mangutana mo kung si kinsa. Mao ni kasi mao ni siya, mga idol, si Methuselah. Isa ni siya sa kabanay ni Adan. So sa panahon ni Adan, mga idol, so mao ni si Methuselah ang pinakakaraang tao sa tibuok kalibutan. Mao ni si nine hundred sixty-nine years old. So mao na siya, mga idol. Tapos ang si Adan, mga idol, kay mutuo ba mo na si Adan eight hundred years, eight hundred years old. Nakaliwat pa siya, mga idol. So mao na siya, ingana ka tibay ang mga tao sa una, mga idol. So ambot lang kita makaabot o bataan ang mga idol. So napa namatay si Adan, mga idol, nine hundred fifty years old bago siya namatay. So mas magulang jud si Matusila, mga idol, Methuselah, mga idol. So ug kini makita nga nagpamatuod, makita ni siya sa Biblia, mga idol, ni sa Genesis chapter five verse one thirty-two. So mao na siya, mga idol, mao na siya ang tinuod na kan sa mga tao, nine hundred sixty-nine years old. So mao na siya. Trivia, trivia, trivia of the day. Bye-bye. Daghang salamat. Don't forget to follow, like, and share. Don't skip ads na rin, mga idol. Bye-bye. Love you all. Bye. Bye. Bye.